Huwag masyadong mataas, huwag mo laging sabihin DJ ka kahit ako'y walang ano sa katayuan sa buhay. Huwag kang mayabang. Tao din ako. Nagbayad ako sa inyo. Kinuha ko kayo kasi busy nga ako. Pero anong ginawa niyo, 11 years namin inantay yan, ginanyan niyo. Tapos kahit sorry lang ang hinihingi ko sa iyo, never ka nag-sorry. Never. Nilait-lait mo pa ako na basic lang yung kaya kong bilhin sa inyong package. Na piso lang ang pera ko. Hindi ko nakuha yung nagastos ko sa mga ninang. Nilait-lait niyo ako kaya sabi niyo humingi ako refund dahil hindi ko na mabayaran yung mga nautang ko. Sigurado ka ba? Masyado kang ano mataas.
Sheila, pwede mo bang ilahad sa amin? So, kailan ang kasal?
August 4 po.
Tapos, saan mo nahanap itong organizer na ito?
Sa Facebook lang po.
Okay. Magkano ang total package ito, no?
Apo, ang usapan po namin ay 63,000 po. Kasama na po doon yung gown, prenup shots, tapos po yung catering po, kasama na rin po doon po.
Saan na ito?
Tsaka po make-up.
Bakit mo naman nabigyan ng hindi maganda na rating?
Yung gown ko po, nirereklamo ko po, brand new po yung binayaran ko po, nag-upgrade pa nga po ako, nag-add pa po ako ng 10,500 po para po mas maganda po yung ano. Siyempre, isang beses lang po kayo kakasal for 11 years po. <laughs> Yung gown ko po kasi ma'am, brand new po yun. Binigay po nila sa akin, ay sira na. Tapos may mga libag-libag pa po. Tapos, po.
Gamit.
Tapos di ba ma'am, dapat po 1 week before ang wedding, ibibigay na yung gown. Kaso nung 5 days po before ang wedding, kinukuha ko na po para ma-check ko na po. Kaso hindi po nila, ultimo ipakita sa akin, hindi po nila pinakita sa akin.
Oh, yan, may picture tayo.
Yung zipper.
Ano pa yung, ano ba to?
Opo. Tatlong part de po yan bago po masuot yan.
Zipper.
Tatlo po yung nagtulong para lang po gumanda yung gown ko po sa mismong araw. 11 years ko po namin inantay yan ng asawa ko. Tapos ginanyan lang po nila ako.
11 years? So, ibig sabihin, 16 ka pa lang, boyfriend mo na itong ano mo?
Opo. Opo. Opo.
May picture ka ba nung, may wedding photo ka? Para makita natin yung buo.
And wala po kasi hindi po talaga ako proud, ma'am. Wala po akong pinupost kahit isa, hindi po talaga ako proud. Mismo na sabihin niyo pa lang, doon ang mini-makeupan pa lang po ko, paiyak na po ako kasi ang usapan po namin, okay na yung makeup. Kaso hinihingan pa po nila ako ng 1K nung makeup artist niya. May inilagay daw po siya sa mukha ko po para kahit po pawisan ako, hindi po mahuhulas yung makeup ko po.
Kasi?
Kaso hindi pa po ako dumadating sa simbahan.
Oh.
Hulas na po yung makeup ko. Sabi ko, nung hindi ko po binibigay yung 1K, yung, alam niyo po yung hairpin sa belo po, eh, nilulubog na po nila sa aking anit. Sobrang sakit po talaga. Yung mga angkan ko nga po ay ano, nagpipigil lang kasi paiyak na po talaga ako noon. Sakit, sabi ko, ang sakit na po, ang sakit po yung hairpin po, masakit. Ginaganyan ko po, sabi niya, inilagyan nga kita ng ano para hindi ka hulasan kasi ikaw lang din naman ang iniisip ko. Ako po yung makeup artist din, ma'am. Sa gustuhan ko lang po ma-makeupan sa araw ng kasal ko. Sana ako na lang po pala ang nag-makeup. Mas maganda pa po makeup ko nung bisperas ko.
Kumbaga parang nagpachi-pachi.
Opo, ma'am. Kasi wala pa nga po ko sa ano, mukha, sabi po, yung mga abay ko po, yung mga best friend ko po, syempre, okrayan po kami.
Ano, nagbuo, attorney?
Sabi niya, maganda pa ako sa'yo, mukha kang bangkay, araw ng kasal mo, mukha kang naaagnas.
Oh.
Ginaganyan po nila ako. Kasi close ko po yun, okay lang po sa akin yun.
Mismo nga po doon sa simbahan po, nakaluhod po ako sa pari, nagaganyan po ako, nagre-retouch po ako kasi sabi dong akin pong photographer, eh, ano, pa-retouch daw po kasi hindi po ako pwedeng picture ng close-up kasi nga po, patchy-patchy yung mukha ko. Ang sabi ko lang po, eh, i-rate ko lang po yung kanilang ano, yung sa makeup, 2/10 po yung makeup kasi sinabi ko po yung dahilan.
Mm-mm.
Tapos po yung sa catering, sinabi ko rin po na 5/10, sinabi ko rin po yung dahilan.
Anong problema sa pagkain?
Wala po, sa pagkain po sa akin, ang kanila lang po yung ayos ng cater po.
Okay, yung dekorasyon, yung mga ganyan.
Sa kanila. Opo, opo, opo.
Mm-mm.
Kagaya po ng couch, ang usapan po namin couch yung kulay white na bago po na malaki. Yung ano, ang binigay po nila sa akin ay yung lus-lus na po na maitim, nilagyan lang nila ng puting tela.
Mm-mm.
Sabi ko, hindi ako uupo dyan pag ganyan kasi yun na yung binayaran ko yung ano. Ayan, nilagyan lang po nila ng tela. Andito po.
Nilagyan ng punda.
Opo, yun. Pero ang itim po niya, sabi nga po ng mga ano ko eh, yung mga abay ko nga po, mga best friend ko, mga tita ko, sabi niya, ano ba yung upuan mo, bakit ganyan, lus-lus na, ayaw pa itapon yan, pantapon na yan eh.
Hindi na punda.
Nung nagreklamo po ako sa kanila, binalak po nila ako, hindi po nila ako ina-assist. Tapos nilait-lait po nila ako sa social media na.
Ito po yan. Ang sabi po nung nirereklamo ni ma'am, na si Ma'am Queenie Kinita, sabi nung last wedding namin, ang pangit daw nung makeup niya nung kasal niya.
Mm-mm.
Kesyo daw hindi magaling ang makeup artist namin.
Mm-mm.
Madali mabura, naglapot daw siya. Well, makeup po yan, hindi pintura na permanent.
Mm-mm.
Ako ngang host at malikot, pawisin, maganda pa din before and after. Tandaan mo, Zay, kung pangit ka, pangit ka talaga. Huwag mong isisi sa makeup artist ang itsura mo, ikay ulaga, kayamot.
Sandali.
Tapos sa comment section po, isinend po niya yung picture ko po nung walang makeup. Pinagtatawanan po nila ako. Dapat daw po nilalagay sa mukha ko eh.
Ah, okay. So meron din pong sa comment section, kita mo yan, formal, hindi kami basura trumabaho.
Mm-mm.
Ah, sayang mali lang ang lugar na napuntahan namin. 12, siya din po ba yung host, ma'am?
Opo, opo.
Siya daw po, 12 years na daw siya as host at hindi ikaw babae ka ang sisira sa karir ko. Isa pa, very professional ang mga makeup artist namin. Hindi na namin kasalanan kung burara ka sa sarili mo para mabura at mahulas ang makeup mo sa'yo. Sige, bawiin natin, hindi ka pangit para manahimik ka lang. Sorry po.
Ma'am Queenie, so ano naman po, gusto namin marinig yung side nyo. Mm-mm.
Maliwanag ko lang, ma'am, sa akin yung sa side po namin.
Mm.
Okay, bago po tayo pumunta doon sa pinakahuling reklamo niya, kasi nung first ano naman namin talaga, maayos na nagtapos. Kausap niya yung sister ko, buntis kasi ako, so mauuna akong umuwi pagkakatapos ng event. Kausap niya yung sister ko, nung nangyari po yung event na yan, ma'am, may marami pang nangyari.
Mm.
Minura ako, dinuro ako, inambahan ako ng tatay niyan, ni bride. Hindi
Mm.
May dahilan po yun.
ko po yun pinansin dahil nagpaka-professional ako that day, nag-host ako, idiniretso ko, tinuloy ko, kahit na anong nangyari dun sa event na yon.
Mm.
Okay, dun po sa mga nirate niya, mga reklamo niya, make-up number 1.
Mm-hmm. Mm.
Sa make-up po natin, maaga pa lang ma'am naka-makeup na kasi yan dahil yung preparation, may pictorial pa and then may mga magba-makeup pa yung mga nanay nila.
Mm.
So, Maaga po talaga mini-make-upan yan. Ngayon, ma'am, kasi ma'am, naman sinabi ko, yung mga makeup namin, ako nga, ang tagal kong naka-makeup, hindi naman ako nahulas. Hindi naman ako namin kasi kasalanan pag natanggal yung makeup niya eh. Kasi hindi namin alam kung anong ginagawa niya habang nasa simbahan siya.
Anong oras ba sila minake-upan? Doon lang muna tayo sa make-up.
Sa oras, ma'am, ng makeup nila, as per makeup artist, gumising yan ng by magtutu. So parang ano sila, parang 2 o'clock, naligo. Basta bago po mag alas 3, nagsimula ang makeup session.
Okay.
Kasi ma'am, talagang maaga po talaga ang makeup session. Kasi nga ma'am, meron pa pong pictorial. And then bago naman po kasi yan, yung regarding dun sa mga add-ons na sinasabi niya, nilagyan siya ni makeup artist na kung ano-ano, labas kami doon kasi silang dalawang magkausap.
Okay.
Labas yon sa package na binayaran na sa amin.
Ang normal kasi na package is kasama yung retouch.
Opo, ma'am.
Nangihingi pa ng 1,000 eh pang retouch.
Wala po kasi kasamang retouch show.
Ma'am, may screenshot po ako dito ng post niya. Nakasama po yung retouch doon sa binayaran ko. Yung pong 1K, ma'am, hindi po yun sa retouch ko binayaran. Yun daw po ay minilagay siya sa mukha ko para daw po kahit ako'y pawisan, hindi daw po mabubura yung makeup ko.
Ah, alam ko yan, yung mga miss.
Hindi po ako nag-agree doon, ma'am. Hindi po ako nag-agree. Tapos sasabihin niya po, nakita ko daw po nilagay ko.
Okay.
Malay ko ba kung yun ay kasama sa package o hindi. Wala naman po kasi nagpaliwanag sa akin. Basta lang siya nanlagay.
Okay, pero may screenshot ka ha?
Meron po na sabi, ito po, sabi po niya doon sa post niya na, ano yun, wala ka nang gagawin kundi mag-post-post na lang.
Queenie, anong paliwanag natin doon sa damit?
Ma'am, dun sa wedding gown niya, malinaw din po yun sa kanya at saka nandun din po yun sa post na nakalagay doon yung aming inclusions nung regarding sa wedding gown.
Mm-mm. Mm-mm.
Bago po yun, tatahin pa lang at kasama po yun sa pagpinapaliwanag po namin sa kanila, sa lahat po ng mga kliyente namin, na ma'am, ito pong wedding gown niyo nakasama sa package ay ganito lang po yan ha. May mga pictures po habang ipinapresent po namin.
Mm.
And actually may pictures din po kaming pinopost kapag kung saan niya nakita yung ano namin, yung package namin.
Okay.
Nakalagay po doon na ordinary lang yung gown na nakikita nila or yung kasama sa package.
Pero new, brand new.
New at tatahiin pa lang. Yes, ma'am. Ngayon, ganito po ako nagpapaliwanag sa client, even yung sister ko, na pagka po in-avail niyo po yung package namin, ito po yung mga kasama na pictures.
Okay.
Ganito po yung mga klase ng wedding gown. Pero sa actual po, makikita niyo naman po kung ano po yung telang gagamitin.
Oo.
Ngayon po, kung hindi niyo po magugustuhan sa actual po na paliwanag ng mananahi namin, pwede po kayo mag-avail ng mga ready-made. May mga ready-made po tayo doon, pili lang kayo.
Kailan dapat makuha yung gown o kailan dapat makita? Kasi 1 week sana pero 5 days nangungulit pa sila sa inyo.
Yes. Regarding po sa pick-upan po ng damit, ang nag-uusap na po dyan is si client at saka po si mananahe. Pero kami naman po ay nakabantay din.
Parang hugas kamay ang coordinator, ikaw as coordinator, dun sa usapan ng una, bahala sila mag-usap at ng makeup artist. Ngayon naman, bahala sila mag-usap ng mananahi. Parang hindi yata dapat ganun ha.
Kasi you as the coordinator, kaya nga merong coordinator, kasi ikaw lang ang kausap dapat ng bride.
Hindi naman totally pinabayaan. Kumbaga parang kasama, no ma'am, kasama po ang sister ko. May kasama po sila habang nakikipag-usap. Kumbaga parang, sige, usap kayo ba? Para may mga questions ka, tanong mo ng direkta para hindi nadadaan sa akin. Pero andi dito kami sa gilid.
Oh yes po, sinamahan po nila ako. One day lang, ma'am. Nung sinukatan lang ako, ma'am. Hindi na, nagsabi na rin po ako kay Hazel na, ma'am, kukunin ko na po ang damit bukas. Ibig sabihin, 7 days po yon. Pero hindi ko po nakuha.
Mm-mm.
Sabi niya, sige daw, kakausapin niya daw po yung may-ari ng gown. Ngayon po, nung pinuntahan ko po doon, hindi na nga po 7 days, 5 days na nga lang po before the wedding ko pinuntahan po kasi nga po busy po ako.
Mm-mm. Mm-mm.
Tsaka kaya nga po ako kumuha ng wedding coordinator kasi nga po busy nga po ako. Ay ano pong silbi ninyo kung ako lang din po ang gagalaw?
True.
Ultimo invitation, ako pa pong pipick up sa bahay niyo, napakalayo. Ano pong silbi ninyo? Diba?
Okay.
Tapos yung invitation, July 31 yung ibinigay, ay August 4 yung kasal. Napamigay ko na ba? Nandun pa lahat sa bahay. Apat lang yata napamigay ko.
Ay.
Ako na ang gumawa, ma'am. Ako na ang gumawa para sa maipamigay ko lang sa nina ko. Ako nandito lahat po. Ako na ang gumawa. Ano pa nandun lahat ng invitation? Kasi 4 days before the wedding, aanhin ko pa yon sisilaban. Ultimo yung wedding gown ko, 2 days before ang wedding, tsaka ko ibibigay. Nung 5 days na po kung pumunta, sabi ko, kukunin ko na, sabi hindi pa daw pwede. Kasi sabi niya daw po ni Ma'am Hazel, nag-usap na daw po yung nagtahi ng gown tsaka si Ma'am Hazel na August 2. Wala naman pong ini-inform sa akin. Nandito po lahat, wala akong binubura. Noong July 27 yata yun ang pipick upin ko. Sabi ko, kahit tignan ko na lang, hindi rin pinakita sa akin. Bakit hindi niyo po pinapakita kung naando na yung gown? Sabi, okay na ang gown mo, nandito na. Ay, patingin po. Ay, hindi sa ano ka na nga lang pumunta. August 2 na, kami na ni Hazel na nag-usap. August 2 ka. Sabi ko, ma'am, 2 days before ng wedding, paano ko pa makita yan, ma'am?
Nako.
Hindi ko na makikita yan, ma'am.
Nako.
Tapos nung nag-complain po ako sa kanila, ma'am, na sabi ko, yung gown niyo po, garni-garni, sabi, ikaw na mag-usap kay Sally, itong Facebook niya, kayo na lang mag-usap. Porket bayad na kayo, papasa niyo na ako dun. Eh sabi ko, hindi ko siya kakausapin kayong kausap ko eh. Yan tsaka yung sinasabi niya po, dinuro-duro siya ng tatay ko.
Mm-mm.
Ma'am, kasi po, ako po ay naiwan sa simbahan. Ako po yung kinasal, naiwan po ako sa simbahan.
Mm-mm.
Hindi po kasi kami nakita kasi dinala po kami ng photographer nila doon sa likod ng simbahan. Hindi po ako nakita ng aking bridal car. Ang sabi po ng may nagsabi na umalis na daw po kami. Ay hindi po alam na kami po ay dinala ng photographer doon sa pinakalikod ng simbahan na walang nakakakitang kahit sinong tao.
<laughs> Diyos ko. Okay.
Ngayon po, tinatanong po siya ng papa ko, nasan yung anak ko? Nag-start ka na ng venue, wala pang anak ko. Sabi niya, doon ka, doon ka, dyan upong anak mo, doon ka, doon ka, doon ka. Ginaganyan po siya. Siyempre, tatay ko po yun, gaganunin niya.
<laughs>
Doon ka, doon ka.
Merong coordinator talaga na naka-assign.
Yes, ma'am.
Alam mo yung mga naka, ano pa sila, yung mga ganyan, yung mga naka-headgear, ganyan.
Yes, ma'am.
So, meron kayong naka-assign para naka-assist lang sa bride?
Tama po kayo, tama. Wala po silang inavail na on-the-day coordinator. Kaya po ganun ang nangyari. And sinungalingan ko lang po yung pagkakalahad niya nung sinasabi niya na ginanon ko yung tatay.
Mm-mm.
No. Ganito po kasing nangyari noon. Hindi ko po kilala yung lalaking yon. Uulan na po, wala pa po silang mag-asawa. Ang tinatanong po, nasaan ang anak ko? Hindi ko tinatanong kung saan uupo. Ganon po yung pagkakasabi niya sa akin. Sabi ko, sir, wait, hindi ko po alam kung nasaan ang anak niyo.
Kung sasang-ayon lang tayo sa kabutihang asal, Queenie, I have to remind you that these are your clients. On the day itself, the client is always right. The customer is always right.
Yes, ma'am.
For all intents and purposes, sa pagpapahabaan lang ng tinatawag nating pasensya, nasa poder ninyo dapat yun.
Oo. Mhm.
Hindi dapat ganyan na actuation mo. I mean, kasi kung, ay naku, Diyos ko, pasalamat hindi ako ang kinasal.
Okay, ma'am.
<laughs> I just had to point out, you've been doing this for a long time. Is this how you will treat customers who give you a bad review? Kasi a bad review is not necessarily all bad in itself, ha? It will now make you try harder to improve your service kasi yung mga suppliers mo, they were actually reviewing your suppliers of which you are responsible for.
Yes, ma'am.
Ngayon, kung patuloy mong gagawin yon na parang ang masisira ka.
Mhm.
Kasi baka naman kampante ka na sa suppliers mo. Kung minsan, merong mga sablay rin talaga na suppliers, di ba? And you will need, believe me, you will need the feedback of your customers for that.
Yes, ma'am.
Actually, ang inirereklamo nga lang ni Sheila dito is yung pagbabash mo online eh.
Oh, hindi na po sana ako pupunta dito eh.
Oo.
Buong angkan po niya, magkakapatid yata sila ng lalait sa dapat daw po three coating ng pintura ilagay sa mukha ko kasi ano, opo.
Oo. And all of these, Queenie, are actually established as evidence because they were able to get screenshots of the same.
Tapos,
And you do have, I mean, on its face, there is a liability to this.
Mhm.
I hope you understand that, especially with respect to the kind of service that future clients, if at all, will be expecting from you.
Mhm.
Hindi maganda.
tsaka po yung palang ano, kalapati sa package. Saan ka nakakita ng kinasal walang kalapati?
Kasi ma'am, yung inavail niya is basic lang. Hindi naman actually dapat ganun yung setup niya eh. Binigay na lang po namin na ganun yung setup dahil nga, wala, para mabigay lang namin nakaparehas nung ano.
Ay. Queenie.
Pero sa upuan lang.
Ma'am, may screenshot po ko dito ng package na pinakita nila sa akin.
Oo. Queenie naman, oo, may mga expectation syempre, pero wag naman natin na, kumbaga parang, I mean, a wedding day is a very special day.
Binaboy po eh. Opo, yes.
Yes, I know, ma'am.
Ang term na ginamit ni Sheila, this is not mine, pero parang nababoy yung araw ng kasal niya, di ba? And that will never be replaced, hindi na mababalik yun.
Sabihin, iyak po ko ng iyak.
Cheap does not mean wakwak na silya. I mean, you don't give your clients something that they will not be proud of. At saka sa sarili mo na rin, di ba? Will you be proud to offer this kind of service? O sabihin na natin na, okay, mura. Pero wag naman yung ganyan.
Based doon, ma'am, sa nabanggit mo at na-quote mo, may pupwedeng basis talaga tayo na mag-refer ng kaso sa prosecutor ng libel. Papuntahin lang po natin dito yung complainant natin, then i-assist natin how to prepare her complaint. Nung ni-refer nyo sa amin ang case na to, is nagpakandak na ako ng social media investigation.
Okay.
Hindi na namin makita yung post. Ang gagamitin natin na reference ngayon or evidence is yung screenshot mismo ni ma'am.
Okay.
Kung i-refund po nila, i-refund. Pero mas gusto ko po talagang makasuhan. Hindi po kasi sa akin ng pera. Ang gusto ko po, sobrang yabang po niyan. Sobrang.
Okay, at saka siguro leksyon na rin, ano?
Sabi ko po, kahit sorry, pasensya lang, marinig ko sa inyo, okay na. Hindi po, wala.
Wala tayong naririnig na pagsusorry eh.
Hindi daw po ako sisira sa karir niyang babae, kasabi niya sa akin.
So ano ba pangalan ng events nito?
Hazel Events and Catering po.
Queenie, hindi ikaw ang may-ari? Tama ba?
Hindi po, siya lang po sumasunod. Hindi rin nga po siya ang kausap ko eh.
No. Ako po yung may-ari niyan talaga actually.
So si Hazel.
Ah, siya po, ang owner eh.
Hindi po yan, never ko po nakaharap yan nung event ko lang po nakaharap yan nag-MC. Pero never ko po yan nakita. Si Hazel po talaga ang kausap ko.
So ang kausap mo si Hazel.
Pero siya po yung nag-post. Yung Hazel po, mabait po kausap. Mabait siya kausap po. Kaya hindi naman po ko talaga abot dito eh. Sobra lang po yung palalait nila sa akin. Never ko...
Okay, so we're dealing with the cyber libel.
Opo, wala po akong problema kay Hazel po.
Okay. So anong mensahe mo para kay Queenie?
Ayan, huwag masyadong mataas. Huwag mo laging sabihin DJ ka kahit ako'y walang ano sa katayuan sa buhay. Huwag kang mayabang. Tao din ako. Nagbayad ako sa inyo. Kinuha ko kayo kasi busy nga ako. Pero anong ginawa niyo? 11 years namin inantay yan. Ginanyan niyo. Tapos kahit sorry lang ang hinihingi ko sa iyo, never ka nag-sorry. Never. Nilait-lait mo pa ako na basic lang yung kaya kong bilhin sa inyong package. Na piso lang ang pera ko. Hindi ko nakuha yung nagastos ko sa mga ninang. Nilait-lait niyo ako kaya sabi niyo humingi ako refund dahil hindi ko na mabayaran yung mga nautang ko. Sigurado ka ba? Masyado kang ano mataas.
Queenie, ako ay gusto sana kitang bigyan ng pagkakataon na magsalita pero kung ang pag-asta mo at ang pananalita mo ay lalo lang makakagulo sa usapan, wag na lang.
Kung mataas.
So Queenie, payong kapatid, wag tayong masyadong mapagmataas. Maganda ang negosyo mo, marami kang natutulungan. You make dreams come true. But for Sheila, unfortunately, it became a nightmare.
Uulitin ko nga po wedding ko kahit civil lang. Kahit hindi ko po talaga bangungot talaga yun, ma'am. Uulitin ko, mag-ipon ako, mag-civil na lang kami mag-asawa. <laughs> Dapat nga po, nung ano pa po ako pumunta dito, kakakasal ko lang po nung linggo. Nandito na po ako nung Martes. Naubusan lang po kasi ako ng oras.
May work ka ba? Nagtatrabaho ka ba ngayon, Sheila?
Online po.
Online.
Oh.
Ang asawa mo?
Napasok po.
Meron din.
Apo.
Okay.
Kaya nga po kami kumuha kasi busy nga po kami. Tapos ganyan pala.
Queenie, is there anything you would like to add or to share after hearing all this?
Kung ako magsasalita regarding dyan, di kung siya po ay maghahabla, haharapin ko na lang po kung ano man po yung kanyang reklamo para po sa akin. Yun, regarding naman doon sa tatay niya, baka balikan ko rin po yung kung ano man yung ginawa sa akin ng tatay niya. Yun lang po.
Okay. So ang Wanted sa Radyo naman, Sheila, ay tutulungan ka para naman na maharap at matugunan itong insidente. Tawagin ko lang insidente.
Sasamahan po namin kayo kila Colonel Aberia para po makapaghain po ng kaso. May reporter po si Senator Raffy na tututok po sa case po ninyo.
Yes.
Po namin kayo sa kabilang
Salamat po.